Okay, ay mga langga, nganong dili ta si nganong dili ta pwede manglibak, no? Unang-una, langga, wa ta kahibalo sa istorya kung sa baka sakit, kung sa na level or sitwasyon sa problemaha, nganong crowded sila, nganong gubot sila. Dili ta sig panaway o mga ingon ana, no, nalibak-libakon tanan. So ikaw pong nanglibak, wala po imong mga kaagi sa una, wala ra ba pud o nindot. Ikaw pong naminaw, wala pong nindot, no? So kung makadungog mo libak, pwede naman niyo barahon, no? Pwede man ninyo sakto man mo na tingnan ninyo na dili or muhawa na lang mo kay kapoy na kung away, no? Dili pwede ra gyud na, no? Mulikay ba? So pero musumpay mo mo atong muna hunaon na wala kay balo unsa nakalalim sa problema, wala kay balo kung unsa gyud siya na problemahan nila or gisakripisyo na lang ba. Sacrifice is not easy. Anang problema na wala na kasulbaran kundi ang pagdawat, pwede ka nang magulanon. Ano lang, ayaw libak-libak, no? Samot na og mo ang pamilya. At kini na iangay nimong ipanabi sa mga tao, no? Kinsa diha ganahan pod ka ng libak kay sumpayan taon pud ka.